Good afternoon guys. Ngayon guys, sa hapon dito, nandito kami sa aming tundanan na mayroon ng bunga guys, at nag bunga na siya ba, mayroon pa, mayroon ng mga sipi. At ay ang puso niya guys, huminto na sa pag <clears throat> bigay ng bunga. Yung flowering na lang ang lumabas, hindi na na hindi na na porma ng bunga ba. At tanggalin na natin guys para yung bunga niya para lumaki ba ng konti, pero hindi gaano kalak, hindi gaano lumalaki dahil yung bunga niya medyo maliit, dahil yung puno niya ano man guys, na na late sa pag linis. Ngayon lang to, ngayon lang to, ngayon lang ko to na alagaan dahil yung noon pinapabayaan ko lang tong mga saging na to, yung tundan ba, dahil inisip ko noon na hindi hindi maka ano guys ba, maka binta ba, dahil siguro na ba barato lang, balato lang tong saging na to ba. Pero pero ngayon na isip ko guys na bahala lang na balato ang pagbinta nito ba, basta mayroon lang, mayroon tayong, mayroon lang akong kita ba. Bahala, bahala lang na maliit, maliit ang ating kita ba, basta mayroon lang mabinta kada buwan, ayos na kaayo. Okay na kay guys, mga kuan to guys, Mga ilan tong grupo, yung puno ba. Yung pagtanim ko noon, isa lang, pero mayroon ng mga maraming subwal, mga followers goy ba. Subwal ang tawag nila dito, yung followers. Pero sa amin, ano to guys, saha. Marami ng saha oh. Subwal. Hindi ko nakuha dahil busy pa tayo sa ating paglinis doon para taniman ng gulay. Pag matapos na tayo, pag matapos na ako doon, linisan ko naman dito para yung mga mga subwal ba, kunin natin. Tirahan lang natin ng kunti ba para hindi masilungan na yung iba, para yung pabubungahin natin para lumalaki, hindi maliit ba. Ito na yung kuan guys oh, yung nakaraan, yung nakaraang kinuhaan natin ng puso. Hapon na guys oh. Itong puno na to guys, mga one, two. Meron kong bagong tinanim guys, yung isa. Nung pagtanim ko dyan, mayroong sakit, hindi tumubo. Yung parang tumubo siya pero hindi nakatuloy. Yung nag-brown ang mga dahon. Bilangin natin guys, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Walong grupo lang to guys. Pero nakabinta na akong marami dito. Dito lang guys dahil lulubog ng araw. Thank you and welcome to Camp Kawayan.